May mga parcel kayong ganito guys para iwas scam. Ang gagawin nyo guys, burahin nyo lang to guys sa mga details dito guys. Akin kate, ano, uh, Cutex. Pwede yan guys, uh, tawag nito, pentel pen, ganyan. Burahin nyo yan guys, yung ganyan. Para iwas scam guys. Iwas scam. Ganyan. Para hindi kayo ma- ma-scam ng ibang tao. Kasi di ba ngayon guys, uso ngayon yung scam. Kaya ganyan gagawin nyo guys. Ganyan lang yung mga details. Burahin nyo lang yan guys. Pagka bura nyo guys, ang gagawin nyo, gupitin nyo na lang. Ayan. Ayan, gupit-gupitin nyo lang guys. Ng ganyan-ganyan. Paliit-liit na gupit. Ayan. Ayan. Gupit. Ayan. Gupitin nyo lang yung mga details nyo. Para hindi kayo ma-scam. Kasi uso ngayon yung scammer ngayon guys eh. Ayan, ganyan na lang guys gawin nyo. Yeah. Yan, ganyan guys. Ayan. Yeah. Yan. Ganyan guys. Ayan. Kasi ako guys, ganyan yung ideya, ideya ko. Kahit sa mga ano guys, sa mga papel na mga maliliit na hindi na ginagamit, ganyan nililiit ko. May mga detalye ba? May mga address, ganyan, may mga pangalan, ganyan. So, ganyan na lang guys. So, tapos siya guys, tapon nyo na sa basurahan. So, ayan guys, ang aking ibahagi sa inyo. Iwas scam. Thank you for watching. Follow for God bless you guys. Good evening, everybody.